Hindi mo kasi masasabi kung ang aksidente na ganun part na alam mo kahit nga tayo hindi natin masabi paglalakad o pag ano na mangyayari sa'yo yun. Na maaksidente ka, masagi ka, mabunggo ka, kagaya ko. Hindi ako nabangga sa pag ganun-ganon ko sa highway na pagde-deliver ng pagkain, nabangga naman ako sa truck, sa jeep. Kaya malaking bagay ang insurance.
Alamin natin kung gaano kahalaga ang isang microinsurance na ino-offer ng isang institusyon gaya ng CARD MRI. So para sa lahat, tangkilikin natin ang microinsurance sapagkat malaki ang maitutulong nito sa atin para sa pang-araw-araw na paghahanda sa ating kabuhayan. So, narito ang video and let's watch.
Poverty is one of the country's most challenging issues. The roots of poverty can be attributed to the lack of access to the resources. CARD Mutual Benefit Association, which was established in 1999, has one goal in mind, and that is to protect families from uncertainties by providing affordable and inclusive insurance. With microinsurance, families can cope with risks, enabling them to get out of the cycle of poverty. With only 15 pesos weekly contribution, our members and their dependents are insured. As of today, we are insuring millions of individuals, covering more than 20% of the total population of the country. This microinsurance covers death, accident, and total and permanent disability. Allows us to share with you our impact to the communities through the stories of our members.
Okay naman pong ang tulong ng card ng MBA sa amin dahil nang sila po ay hindi nagpapabaya, asikaso po nila, lalo po yung aking anak ay nung ano ay mamatay, eh, kagad po ay nandito ang MBA card at abiyad na abiyad po nila.
Ako nakasakay sa jeep na tumilapon ako na hindi ko alam, na pagkatilapon ko nasagasaan akong 10-wheeler na truck. Bago yun nga, nadala ko sa ospital. Na ito na, ganito na ako ngayon.
Mabilis, mabilis yung proseso ng MBA card ba? Dahil sa noong oras din yun, nabigyan agad kami ng insurance, 10,000.
Malaki po ang naitulong ng CARD sa mga kasapi. Tulad ko po na ako po ay nakapagpatapos ng anak. Ngayon po naman, nakapagpaunlad po ako ng aking negosyo. At hindi na po ako nangangamba bilang miyembro dahil ako po ay naka-insured, ganun din po ang aking mga anak.
At hindi lamang mga buhay, pati rin ang aming mga loan na naka-insured sa tulong ng LRF.
Nagpapasalamat po ako sa mga pamunuan ng MBA CARD at kami po ay malaking naitulong nila at inasikaso po nila ng mabuti.
Maraming maraming salamat sa CARD Bank dahil kung hindi sa kanila, hindi ko makakamit ang mga bagay-bagay na nakakatulong sa akin ngayon.
Through the years, we have improved the lives of many Filipino families through the products and services that CARD MBA offers. We have ensured that our members will receive fast and efficient microinsurance claim support. We started implementing the 135-day claim settlement, which we eventually reduced to 8 24-hour claim settlement. We challenge ourselves because we know we can do it better and faster. To date, our new strategy is gaining 95% accomplishment. We hope to increase our outreach by targeting 5840, which means that in 5 years starting 2016, we will reach 8 million clients and insuring 40 million individuals. As CARD MBA continues its journey towards this goal, we are gearing up to become consistent, relevant, and true to our mission of eradicating poverty through microinsurance.